Yes, hello children of God. Bago lang yun na ako nahibawaan nga, namatay na ang Santo Papa. Then ay nag-message ako akong ah, unsa daw ang buhaton sa simbahan, ini mga higayuna na, nga namatay na ang Santo Papa. No, So I would just like to outline four uh, things nga mahitabo o kini atong vlog karon kanang dinalian lang yun ni siya, no? just to answer to the question, nining uh, nagpadala sa ako ah. No una, uh, check na niya, siya, kini gi-confirm ang kamatayon sa Santo Papa, no? So si Cardinal Kevin Parel mao siyang responsable sa pagkumpirma sa kamatayon sa Santo Papa. Kini gibuhat pinaagi sa iyang formal announcement sa publiko. Then number two, kini declaration of sede vacante. So human sa kamatayon sa Santo Papa, the chair of St. Peter is declared vacant. Mao ni ang gitawag nato nga sede bakante. o sa hardcore nga binisaya bakante ang lingkoranan sa ini nga panahon ang College of Cardinals mao ni sila ang magdumala sa mga adlaw-adlaw nga buluhaton sa simbahan apan dili ni sila makabuhat og mga dinagko nga mga disisyon hangtod nga mapili ang bagong papa so mao na siya number two sa si bakante. ang number three ang funeral rites ang lawas ni Pope Francis ipahimutang sa simbahan aron matagaan og higayon ang mga tao sa paghatag og katapusan nga pasidungog. Sumala sa iyang gusto ang iyang lubong ah, himuon nga mas simple kumpara sa tradisyonal nga mga seremonyas. Giplano usab nga siya ilubong sa Basilica of saint Mary Major sa Roma. Ngunit ang unang higayon nga ang usaka Santo Papa ilubong gawas sa Vatican sa kapin usa na So mao na ikatulo ang funeral rites o ang ikawpat og mao ni siyang pinakakulbahinam ang conclave. Ang papal conclave o ang pagpili sa bag nga Santo Papa giplano na nga magsugod uh, next month. So pipila na lang ka mga adlaw uh, depende sa date sa pag-abot sa tanan ng mga cardinal electors sa Roma so sa mga cardinal electors ang mga cardinal na wala pa mo abot sa edad nga 80 sila ang naay katungod sa pagboto so ang proseso buhaton dito sa Sistine Chapel ug ang resulta ipahibalo pinaagi sa katong white smoke no nga nagtimaan nga napili na ang bagong Santo Papa so mao ni siya ang upat ka mga butang mahitabo karon una kadto siya ang declaration nga namatay na ang Santo Papa, ikaduha ang sede vacante, ikaapat mao ang ikatulo ang um, uh, sige ikatulo. Dinali ko ni ang ikatulo mo ni siya ang funeral rites. Funeral rites, then ang ikaw pat, ni siya ang pagpili o bagong Santo Papa pagpili sa Santo Papa mo, ano siya ang gitawag na itong conclave. So, I, I, would like to uh, ask you, uh, especially those people of goodwill, to pray for the eternal repose of Pope Francis and to also pray for the church. Nga, unta, gabayan ta sa Espiritu Santo, ilabi na nga itong mga kardinal, aron makapili kita o, o kanang bago nga Santo Papa nga maka giya gayud kanato sa mga butang nga maoy giplano sa Dios nga buhaton sa simbahan kana lang daghan ka ang salamat o ginaot nga ang kasingkasing ni Kristo maghari sa atong mga kasingkasing kasing kini si Father Felmar Castrodes YLSVD ang inyong magsisibya sa maayong balita hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano kinabuhi sa pagserbisyo